Good morning guys! Welcome back to my channel. Update lang po kay Rhiena. Ayun, tungkol to sa pagka-viral ni Rhiena. Yan, pag-usapan natin yan guys. Ito po, grabe. Si Rhiena talaga ang nangunguna. Si Rhiena talaga. Pero, mayroon siyang katay dito. Nako guys, tingnan nyo ang katay at mga record kung sino ang pinaka-viral dito sa lahat na binablog ni Kalingap Rab. Tingnan natin guys. Panoorin niyo itong video hanggang dulo. Ito na po ang mga paliw. Ngayon tayo na po tayo. Pag-usapan na po natin. Ito pong batang bulsamba na viral post po ni Kalingap Rab na kung saan nagkaroon po ng mga million views sa hindi pong kaalaman. Meron na po siyang one hundred forty-six videos na may million views pataas. At ang pinakamalaki po diyan, yung vlog niya po kay Rhiena, merong seven point eight million views po sa ngayon. Then dahil po noong mga nakaraan, ah, binibilang po natin. Yung pagkakaroon po ng mga million views, ah, napapansin po natin kasi dumadami ng dumadami. So ilang araw lang nakaraan, meron naman pong million views si Kalingap Rab. Tapos yung iba pong mga viewers natin, ibang mga nagko-comment, ah, parang sinasabi nila, yung ganito raw po ang may pinakamalaking million views. Then para mawala po yung ating mga isipin, tingnan po natin, ah, bali, pinakarawan ko po ito kanina, ah, binilang ko po, although medyo may mahirap-hirap po, dahil sa dami ano, one hundred forty-six uh, uh, videos po yan, so hindi po ganun kadali. Sana ho hindi ako nagkamali, ah, so napili po mo lima. Nice. Apat po yung babae at isa pong lalaki sa mga na-vlog po ni Kalingap Rab na nagkaroon po ng pinakamaraming million views. Then, ang gagawin po natin, ah, bago ko po ipakita po sa inyo yung pinakasama rin. Then po sa magiging top five, sisilipin po muna natin yung mga vlog po ni Kalingap Rab na nagkaroon po ng million views pataas. Tapos mamaya ho, bibilangin po natin kung ilang million yung bawat isa. Tapos i-tabulate po natin para makita po ng ating mga viewers. So ngayon po, silipin muna natin sandali yung uh, mga post po ni Kalingap Rab. O kaya yung pinaka most popular, eto po yun. Eh kung alin ang pinakamalaki talaga ay yung vlog kay Rhiena, yung part one. seven point eight million views yan, one year ago. Tapos yung pangalawa kay Rhiena pa rin po, four point two million views one year ago Rhiena ulit, two point eight million views one year ago Rhiena ulit, two point one million views one year ago. Tapos kay Rhiena ulit, yung part five, bali two point one million views one year ago. Tapos kay Rhiena ulit, part seven, two million views one year ago. Kay Rhiena, part six, one point nine million views one year ago kay Rhiena ulit, part two, uh, one point seven million views one year ago. Ulit kay Rhiena, part eighty-four, one point six million views eleven months ago kay Rhiena. Uh, yung birthday po ito, part sixty-eight, one point five million views one year ago.
Tapos kay uh, Rhiena, uh, part twenty-one, one point three billion views one year ago. Tapos kay Rhiena na naman ko na eh. Part eight, uh, one point three billion views one year ago. Tapos uh, part nine kay Rhiena, one point two million views one year ago. Saka kay Rhiena po yung part ten, one point two million views one year ago. Tapos balik kay Rhiena, part eighty-nine, uh, one point two million views ten months ago. Tapos kay uh, Rhiena ulit, part fifty-three, uh, one point one billion views one year ago. Tapos part twenty-eight kay Rhiena ulit, one point one billion views one year ago. Uh, Rhiena ulit, part thirteen. Bali, one billion views one year ago. Tapos part thirty-nine kay Rhiena, uh, one billion views one year ago. Bahin po natin. Kung hindi po napansin, yung madalas na nabasa po natin, yung uh, vlog kay Rhiena, kay Rachel. Ang nauna po dito ay five po sila. Pareho po twenty-one na videos. Yung vlog po kay Rhiena at saka po kay Rachel. Bali twenty-one na videos po yung nagkaroon po ng million views. Ta Ngayon, ang gawin po natin, puntahan po natin yung kay Rhiena. Ano pong mga vlog yung nagkaroon po ng maraming million views? Ay, ito po, may hierarchy po ito. Yung mga na pong uh, babanggitin natin, yan po yung pinakamaraming uh, views. So kay Rhiena ho, yung part uh, one, meron pong uh, seven point eight million views po yan. Tapos sinundan po ng part three, part four, part two, part five, part seven, part six, part eighty-four, part sixty-eight, part fifty, part twenty-one, part eight, part nine, part sixteen, part eighty-nine, part fifty-three, part twenty-eight, part twelve, part thirteen, part twenty-three, at saka po part thirty-nine. Bale po twenty-one na videos po yan. Tapos kay Rachel naman po, yung uh, part one, two million views na yun. Tapos yung part fifteen, part eight, part twenty-four, part twenty-three, part twenty-seven, part seven, part nine, uh, part twenty-one, episode five, part twelve, episode two, part fourteen, part ten, part seventeen, part uh, twenty-five, part twenty-eight, part two, episode four, episode ten, at saka po part six. Pinangunahan po ni na Rachel at saka po ni Rhiena. So yun lang po muna yung ating episode po sa ngayon, yung mga vlog ni Kalingap Rab na nagkaroon po ng million views. So maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta po dito, o kaya sumubaybay, o kaya nanood at saka na share sa ating pong episode po sa ngayon. Sana nagustuhan po ng ating mga viewers na mahilig po magbilang na mga million views. So maraming salamat po sa inyo. Sponsor sa iyo pong patuloy na pagsuporta po sa mga pabahay program ni Naway Bel Santos Matubang at saka po ni Kalingap Rab. Maraming salamat po sa inyo. Tapos sa ating mga followers, sa ating mga subscribers sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyong pagsuporta po. Yung lagi pong nanonood, na video upload, maraming salamat po sa inyo. So maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain nawa ng Diyos, mabuhay tayong lahat. God bless.